Akala mo mas marami, mas healthy. Pero teka lang, alam mo ba na may mga pagkakataong ang sobra-sobrang pag-inom ng vitamins ay hindi lang walang silbi, kundi delikado pa sa kalusugan? Ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse, at sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang topic na madalas hindi napapansin: ang vitamin overload o tinatawag ding hypervitaminosis. Sa sobrang dami ng mga supplement sa merkado ngayon, mula sa vitamin C, vitamin E, B-complex, zinc, magnesium at kung ano-ano pa, marami sa atin ang iniisip na wala namang masama kung araw-araw at minsan doble pa. Pero totoo nga ba na the more, the better? O baka naman may limit ang katawan natin sa kaya nitong tanggapin? Ang vitamin overload o hypervitaminosis ay nangyayari kapag sobra-sobra ang naiipon na bitamina sa katawan, lalo na kung ito ay mga fat-soluble vitamins tulad ng vitamin A, D, E, at K. Hindi kasi agad na ilalabas ng katawan ang sobrang ganitong klase ng vitamins. Naiipon sila sa atay at fat tissues. At kapag naparami, maaari itong magdulot ng toxicity. Halimbawa, ang vitamin A. Kapag sobra-sobra, maaaring magdulot ng pananakit ng ulo, pagkahilo, panlalabo ng paningin, at sa mas malalang kaso, liver damage. Ang vitamin D naman, halimbawa, kapag nasobrahan, pwedeng magdulot ng mataas na calcium sa dugo o yung tinatawag na hypercalcemia, na pwedeng magresulta sa pagsusuka, kahinaan, at kidney problems. Pati ang mga water-soluble vitamins tulad ng vitamin C at B-complex na karaniwang iniisip natin na safe kahit gaano karami ay may limitasyon din. Oo, madalas itong nailalabas sa ihi. Pero sa sobrang dami, maaari pa rin itong magdulot ng diarrhea, stomach upset, o iba pang adverse effects. Hindi porket over-the-counter at natural, ibig sabihin ay wala ng limitasyon. Tandaan po natin, ang kahit anong labis, lalo na pagdating sa katawan, ay pwedeng makasama.
Isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali ng maraming Pilipino ay ang paniniwalang mas marami, mas mabisa. Kaya't imbis na sundin ang nakasulat sa label o sa reseta ng mga doktor, minsan ay dinodoble pa ang dose, lalo na kung hindi agad nararamdaman ang epekto. Halimbawa, may mga umiinom ng dalawang soft gel ng vitamin E araw-araw para daw mas mabilis ang glow, o kaya naman ay tatlong tableta ng vitamin C para iwas sakit. Pero hindi alam ng karamihan, ang sobra-sobrang dose ay maaaring magdulot ng side effects tulad ng pananakit ng tiyan, pagdudumi, at mas problema pa, ang pagkakaroon ng sakit sa atay at kidneys kapag ginawa ito ng pangmatagalan. Pangalawa, maraming sabay-sabay uminom ng iba't ibang supplements nang walang guidance ng kanilang doktor. At kadalasan, may overlapping ingredients pa ang mga ito. Halimbawa, may mga taong nagmo-multivitamins tapos umiinom pa ng hiwalay na vitamin C, vitamin B complex at zinc na minsan paulit-ulit lang naman ang laman. Ang resulta, hindi lang sayang ang pera, kundi mataas din ang risk na masobrahan sa isang partikular na vitamin. Pangatlo, may ilan ding umiinom ng supplements na hindi naman tugma sa kanilang health condition o mayroon silang iniinom na maintenance medication. Halimbawa, ang mataas na dose ng vitamin K ay maaaring makaapekto sa bisa ng blood thinners tulad ng warfarin. Sa ibang kaso naman, may mga supplements na pwedeng mag-trigger ng side effects kung may kidney disease na ang pasyente. Kaya mahalaga na may tamang kaalaman at guidance mula sa mga health professionals bago tayo basta-basta uminom ng kung ano-anong supplements, lalo na kung pinagsasabay-sabay natin ito. Hindi palaging halata ang epekto ng vitamin overload sa simula. Pero unti-unti may mga nararamdaman kang senyales na akala mo ay simpleng sakit lang. Halimbawa, kung sobra sa vitamin A, maaaring makaranas ng pananakit ng ulo, tuyong balat, pananakit ng kasukasuan, pagkalagas ng buhok, at panlalabo ng paningin. Sa mas matagal na paggamit, pwedeng humantong sa liver damage na minsan ay walang sintomas sa umpisa.
Kung vitamin D naman halimbawa ang nagsobra, posible kang makaramdam ng pagkapagod, pagsusuka, kawalan ng ganang kumain, madalas na pagkauhaw at madalas na pag-ihi. Ito ay dahil sa sobrang taas ng calcium sa dugo na tinatawag nga na hypercalcemia, na kung pababayaan, maaaring makaapekto sa kidney at puso. Ang vitamin C, kahit water-soluble, kapag inabuso sa sobrang taas ng doses, ito ay maaaring magdulot ng diarrhea, abdominal pain, at kidney stones. At kung sobrang dami ng iron o zinc mula sa supplements, may mga ulat ng nausea, metallic taste sa bibig, at weakened immune response. Ang mahirap pa dito, minsan, hindi agad nakakonekta ang mga pasyente na ang kanilang nararamdaman ay dahil pala sa sobra-sobrang vitamins. Akala nila side effects lang ng gamot o stress sa trabaho. Pero ang totoo, pinipilit na ng katawan nilang itama ang imbalance na gawa ng labis na supplement intake. Una sa lahat, tandaan, hindi substitute sa healthy lifestyle ang vitamins. Kahit gaano karaming supplements ang inumin mo araw-araw, kung kulang ka pa rin sa tulog, hindi tama ang kinakain at kulang sa galaw ang katawan, limitado pa rin ang magiging epekto nito. Kaya bago ka bumili ng bagong bote ng supplements, balikan mo muna, kumakain ba ako ng sapat na prutas, gulay at protina? Nakakatulog ba ako ng maayos? Nakakagalaw ba ako kahit 30 minutes a day lang? Pangalawa, basahin ang label ng supplement at sundin ang tamang doses. Hindi dahil iniinom ito ng kaibigan mo o nakita mo sa social media ay ibig sabihin ay bagay din ito sa'yo. Alamin muna kung ano ang need ng katawan mo. Mas maganda kung may blood work o payo mula sa professional bago malaman kung may kulang ka talaga sa iyong katawan. Pangatlo, iwasan ang sabay-sabay na pag-inom ng supplements na may parehong laman. Halimbawa, kung ang multivitamins mo ay may 100% na daily value ng vitamin C, tapos uminom ka pa ng hiwalay na multivitamins drink na may 1,000 mg ng vitamin C, baka sobrang taas na ng total intake mo kada araw. Tandaan, may mga vitamins na pwedeng maipon sa katawan at yun nga ang iniiwasan natin.
Pang-apat, kung may iniinom kang maintenance medication o may existing health condition ka na, siguraduhin mong kumonsulta muna sa inyong doktor at sa isang pharmacist para matukoy nila kung meron bang mga interaction sa iyong mga maintenance sa gamot at sa inyong multivitamins bago magsimula ng bagong supplement. May mga vitamins at minerals din na maaaring makaapekto sa bisa ng gamot o magdulot ng masamang interaction. At panghuli, huwag agad maniwala sa hype sa social media. Hindi porket natural, organic, at immune booster ang nakasulat sa label ay automatic safe na para sa lahat. Ang tunay na health advice ay galing sa tamang source, hindi lang kung sino ang sikat. Tandaan, hindi lahat ng vitamins ay laging safe, lalo na kung iniinom ng sobra, sabay-sabay at walang sapat na kaalaman. Ang goal ng supplementation ng vitamins ay ang magdagdag sa kalusugan, hindi ito dapat maging dahilan ng panibagong problema. At paalala lang din, mas kailangan ng gabay ng health professional ang mga bata, buntis at elderly pagdating sa pag-inom ng vitamins. Mas sensitibo kasi ang katawan nila. Kaya't kahit low-dose supplementation ay pwedeng makaapekto kung hindi akma sa kanilang kalagayan. Tandaan, ang pag-aalaga sa katawan hindi dapat haka-haka. Ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Kung nagustuhan po ninyo ang content na tulad nito, simple, direkta at evidence-based health tips, don't forget to follow and share this video. Ingat ka lagi at alagaan mo ang iyong sarili, hindi lang dahil may gamot, kundi dahil mahalaga ka.